Tila hindi talaga uso ang magpahinga sa aktres na si Kim Chiu. Ito ay matapos niyang ibahagi sa kanyang Instagram account ang video kung saan ay makikita na sasabak ito sa isa na namang pasabog performance kahit gabi na.
Hello everybody! Hi Miss V! At si Edith! And hi guys! Are we ready? Parang tahimik. <laughs> Parang bumubulong tayo, oh. Bakit?
Samantala, spotted naman si Kim Chiu na kasama sa dressing room ang mga batang cute po na si Jace at Argus. Agad nga na kinongratulate ni Kim Chiu si Jace at Argus dahil sa pambihirang acting skills nito sa It's Showtime.
AI ka.
AI ka siguro, no?
AI! Hindi ako AI.
Sobrang galing mo mag-cry.
<laughs>
Ate Kim kasi AI yan, hindi yan si Jace.
Siya si AI.
AI ka, no? Argus, lika. AI ka din ba? Ha?
Siyempre, AI kami kasi BFF kami, no? AI.
Ano muna yung meaning ng BFF?
Ah, hindi alam.
BFF. BFF forever.
Ano may ibig sabihin?
Hanggang pagtanda.
Ano?
Hanggang lolo na.
Ano muna meaning ng AI?
Hanggang paglolo na kami, magkapatid pa rin kami, diba? Yes.
Oh, ano muna meaning ng BFF?
Best friend forever.
Oh!
Sa kabilang banda ay ginawa na ni Unkabogable Star Vice Ganda ang Piliin Mo ang Pilipinas Challenge sa TikTok. Social issues nga ng ating bansa ang naging tema ni Meme Vice. Marami naman ang natuwa sa entry na ito ni Vice Ganda. Ani pa ng ilang netizens na tinapos na ng komedyante ang laban.